Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Darating ngayong araw, October twenty-three, ang karagdagang dalawampu't limang Overseas Filipino Workers o O F Ws mula sa Israel na naipit sa patuloy na kaguluhan sa Middle East. Ito na ang pangatlong batch ng repatriates mula Israel matapos makauwi ang labing-anim na O F Ws kasama ang isang buwang sanggol, anak ng isa sa mga O F W noong October eighteen, habang ang pangalawang batch ay lumapag sa N A I A noong October twenty kung saan sinalubong ang mga ito ng senior officials mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Gaya ng mga naunang batch, inaasahang mabibigyan ng financial assistance sa mga pabalik na O F Ws mula sa Department of Migrant Workers o D M W at Overseas Workers Welfare Administration o O W A, livelihood assistance mula sa D S W D, skills training vouchers mula sa TESDA at psychosocial evaluation at assessment services mula naman sa D O H at D S W D. Nagpadala ng mahigit isang libong sundalo ang Philippine Army para sa dagdag na seguridad sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E twenty twenty-three sa October thirty sa mga lalawigang sakop ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M. Mula sa iba't ibang unit sa Luzon at Mindanao, tutulong ang mga sundalo sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa halalan, partikular sa mga COMELEC personnel, police deputies, at iba pang government personnel, gayon din ang pagsiguro sa kahandaan ng transportasyon, komunikasyon at ibang equipment o pangangailangan sa eleksyon. Binigyang diin ni Army Chief Commanding General Lieutenant General Roy Galido ang mahalagang tungkulin ng mga sundalo kasama na ang Philippine National Police o P N P at ibang security forces sa B A R M sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan ngayong halalan. Samantala, dalawang magkahiwalay na Prayer Peace Rally ang pinangunahan ng Ministry of Public Order and Safety o M P O S sa Sulu at Basilan at Unity Walk naman ng Lamitan City Police Station para sa darating na B S K E. Ginanap ang Prayer Peace Rally, a call for safe, orderly and peaceful election sa Sulu State College sa Jolo, Sulu. Kasama ng M P O S personnel sa Sulu ang COMELEC, security sector officials, civil society organizations, peace advocates at provincial heads ng Sulu Provincial Police Office, eleventh Infantry Division, A F P, Coast Guard Station sa Western Sulu, ang Akademya ng Sulu State College at stakeholders mula sa P Y D O and Sulu Ulama Council for Peace and Development. Sa Lamitan City, Basilan naman, isa pang Prayer Peace Rally ang naganap sa pakikipagtulungan sa law enforcement agencies kabilang ang Philippine National Police, A F P one oh first Brigade, fifty-third Special Action Forces, Bureau of Fire Protection, Coast Guard Basilan, Local Government Unit of Lamitan City, Philippine Information Agency, mga kinatawan ng akademya kabilang na ang Mindanao Autonomous College Foundation Incorporated at Hardam Furigay Colleges Incorporated. Lumahok sa Unity Walk at Peace Covenant Signing ang ilan sa mga kandidato mula sa apat na munisipalidad ng Basilan at lungsod ng Basilan, Commission on Elections, Municipal Police Station ng Tuburan, Albarca, Tipo-Tipo, First Battalion Provincial Mobile Force Company, Third Regional Mobile Force Company ng R M F B Basulta, forty-third Special Action Force ng P N P S A F, Provincial Explosive and K nine Unit Basilan, eighteenth Infantry Battalion, Philippine Army, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Kabalikat Civicom, C D R R M O at iba pang stakeholders. Ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at civil society organizations ay nagsama-sama para sa iisang adhikain ang masiguro ang ligtas, malinis at mapayapang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three. Iimbestigahan ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang vlogger na si Rendon Labador kung nagkomite ito ng privacy violation matapos i-livestream ang raid sa opisina ng isang online lending application sa Makati noong Biyernes. Sa bisa ng court warrant, isinagawa ang nasabing operasyon ng Philippine Anti-Organized Crime Commission noong October twenty. Binigyan ng access ng A C G ang ilang miyembro ng media at vlogger sa kanilang pag-raid sa office ng Golden Koi Lending Company Incorporated kung saan two hundred forty-seven sa mga empleyado nito ay bistado na nanghaharas umano ng mga kliyenteng bigong makapagbayad ng utang sa napagkasunduang panahon. Kabilang sa mga sumama sa operasyon si Labador kung saan nag-Facebook Live ito na may caption na "Caught in the Act" na pagtukoy sa mga empleyado na kuha sa video. Ayon sa A C G, inalmahan ito ng mga kaanak ng mga empleyado dahil pinalalabas nitong guilty ang mga nakuhanan. Nilinaw ng A C G na pinahihintulutan lamang ang media na magkaroon ng access pagkatapos lamang ang execution ng operasyon. Binigyang diin din ng A C G na ang partnership kay Labador ay walang kinalaman sa operasyon at layunin lamang na palakasin ang karapatan ng mga ordinaryong Pilipino. Mahigit limang daang libong kabuoang bilang ng manggagawa mula sa Ilocos Region at Western Visayas ang makikinabang sa karagdagang pasahod sa susunod na buwan. Sa Ilocos Region, tataas mula thirty pesos hanggang thirty-five pesos ang daily minimum wage, kung saan aakyat sa four hundred thirty-five pesos ang minimum wage rate para sa non-agricultural establishments na may sampu o higit na manggagawa, habang four hundred two pesos naman para sa may sampu o pababang manggagawa maging sa mga nasa larangan ng agrikultura. Samantala, maglalaan naman ng thirty pesos na taas sahod sa daily minimum wage rate sa lahat ng sektor ng manggagawa sa Region six o Western Visayas, kung saan tutungtong ito sa four hundred eighty pesos para sa non-agricultural establishments na may sampu o higit pang manggagawa. four hundred fifty pesos naman para sa may sampu pababang trabahador at four hundred forty pesos ang itinakda para sa agricultural workers. Gayun din naman ang pag-aproba sa five hundred peso increase para sa buwanang sahod ng domestic workers kung saan aakyat sa five thousand five hundred sa Region one at five thousand naman sa Region six. Sa kabuuan, tinatayang aabot sa five hundred forty-seven thousand five hundred three na manggagawa, domestic o minimum wage earners ang inaasahang magbebenepisyo sa bagong wage order. Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o R T W P B at pinagtibay ng National Wages and Productivity Commission o N W P C ang aumento sa sahod na binatay sa Republic Act number six seven two seven o ang Wage Rationalization Act. Magiging epektibo ang wage hike sa November six sa Ilocos Region habang sa November sixteen naman sa Western Visayas. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.